Huwag kung kani-kanino nila ipagkukwento. Kay
Ano po yung may advice po niyo sa mga kababayan natin sa mga struggle nila?
Mapapayo ko lang, ah, makipag-communicate sila sa asawa nila, sabihin nila yung totoo, ah, mga problems nila para hindi nila maibahagi sa ibang tao na maaari silang ma-fall doon. Kaya mas maigi sa asawa talaga ah, ibigay ang lahat ng attention at ang oras pagkatapos ng trabaho.
Yung update ba, update, hindi magsinungaling.
Oo. Mm.
Kailangan mag-faithful sila both para walang ano, walang problema, walang sakit sa ulo.
Mm. Mm.
O, di ba? Yung yung asawa din sa Pilipinas, kung sa Pilipinas wag masyadong mag-overthink, overthink. Kasi pag mag-overthink, pinupush nila yung asawa nila ng mga lalaki dito sa Hong Kong, di ba?
Oh, mm.
Then, ikaw din dito na babae, wag ka din mag-overthink, overthink sa asawa mo doon sa Pilipinas. Eh, syempre, Pilipinas, maraming babae doon.
Pray lang talaga. Tiwala sa sarili. Huwag lang pumasok sa isip na yung mga masasamang ano, katulad ng magbibigti, gano'n.
Hmm.
Kapag may mga struggle sila, huwag kung kani-kanino nila ipagkukwento. Kailangan mag-stick lang sila sa isang taong alam nilang capable na mag-advise sa kanila. Kasi para naman makakuha tayo ng kumbaga inspirasyon para sa kanila.
Ikaw, kanino mo kinukwento ang struggles sa buhay mo?